Hello guys, good morning. So ngayon guys, pauwi pa lang ako at sobrang init na talaga at hindi ako nakapagdala ng payong. Yung mga kapitbahay ko pala guys dati nagtatanong sa akin bakit daw ako nangingitim, umuwi ba daw ako ng probinsya. Sino naman kaya ang hindi mangingitim nito? Naglalakad ka patungo dyan, tapos sa Pier Uno maglalakad naman ako. Pero hindi ako takot mangingitim guys kasi yun naman talaga yung kulay ko, kayo manggi. Pero marami, marami lang talagang nagtatanong kasi nasya kasi sila sa akin kasi nandito ako sa ano, sa Basak pa, maputi naman ako. At nung sa Pier Uno na, naging kayo manggi na ako. <laughs> 'Di ba? Shocking kaya sila. Kaya sila na wonder siguro. So dito ako maghihintay ng 09C guys or 09G. So ayan guys, nakarating na ako sa dito sa ano, anong lugar to? Hindi ko alam, basta dito yung malapit sa amin. So maglalakad na naman ako ulit. Kaya ako talaga nangingitim. Tingnan nyo naman yung face ko, halatang halata, di ba? Naka red lips lang ang ox, kaya medyo ano, natambunan ang bilar nga walang tulog. Malapit sa school yung tinitirhan namin guys. Then maglakad ako doon sa unahan, yun na yung amin. So dito ako kadalasan dumadaan.
A few moments later.
So ayan guys, nandito na ako sa loob ng aking boarding house. So hindi ko na binablog yung pagpasok ko ka. Para naman sa safety guys. Secret. Joke lang. So mamaya-maya guys, update lang ako kasi kain muna ako. Gutom eh.
So ayan guys, may nakalimutan pala akong binabad na damit. So kailangan ko tong labhan kasi baka mamaya mangangamoy ito. So konti lang naman to guys. Bago ako matulog. Dito pala ako naglalaba sa ano, sa CR. Pero hindi to CR na ano. Liguanan ra gud siya kanang dili siya ingon og kanang comfort room gid siya. So ito yung mga damit na binabad ko guys kagabi. Kasi sobrang ano kasi guys, dumi. Tapos medyo may pagka-dark na siya. Kaya kailangan muna natin paputiin para naman maganda kung tingnan. Alagang pride. Pride. So ayan guys, kusot-kusot din pag may time. So damit ko lahat to guys. Mga pants din at saka ano, uniform.
So, maraming mansa nito guys. Ewan ko kung saan ko nakuha. Parang sa coffee yata to. Tapos yung ano, yung pants ko, meron din. Kaya lagyan ko ng Zonrox. Inaantok na talaga ako guys. Kaya kailangan ko tong bilisan sa paglalaba. Ang tagal ko kayang maglaba guys sa isang damit, mga aabot din ng ilang mga minuto, tapos yung mansa hindi talaga natatanggal. Kaya pangbalay na lang gyud ni siya, dili na ni siya mapanglakaw. Okay, dili naman matanggal ang mansa niya. Hindi talaga madaling maglaba ng puro puti guys kay lisod. Lisod, lisod ko ang mga mansa. Labi na og burara, pareha nako.
So, ayan guys, tapos na akong naglaba.